Isa sa nakakagalit na ginawa ni Duque at mga taga-gobyerno na nagsusulong ng mandatory na pagtuturok, ay ang ginawang kasunduan sa pagitan ng gobyerno at ng Big Pharma, na hindi sila pwedeng kasuhan kapag may nangyaring masama sa naturukan. Malamang ay naisip ni Duque yung nangyari noon sa Dengvaxia, na maraming nagdemanda sa kanya. Kaya sobrang nakakagigil ang ginawa nilang kasunduan na ito. Hindi ito pabor sa taong bayan. Kaya naman laking pasasalamat ng mga hindi pa natuturukan, na nandyan si Public Attorney's Office Persida Acosta, na handang magtanggol sa kanila.
Yung sa Dengvaxia po, meron kaming template. Out of the 1,000 deaths, 165 pa lang po na autopsy ng PAO.
Wow.
Meron po kaming parang sa SAP 44 na template, may mga picture ng mga patay. Nakikita ko po sa abroad, meron silang mga ganun eh. Meron na ba ang CDC Philippines noon? Kasi nung in-interview ako ng isang broadcaster, sinabi ko, ang may complete data about the deaths ay kayo. Dahil kayo ang sumbungan ng tao. Ako po kasi, tumanggi ako doon sa mga nagpapa-autopsy kasi kahit masakit sa loob ko, sabi ko, ano mapapala natin? Merong immunity sila eh. Absuelto agad sila, nasa batas eh. Immunity from suit. Yung pharma, DOH, vaccinator, lahat ng ahente nila. So, yung pag kasi may template na talagang bakunado, na COVID, patay, pag meron po kayo nun, yun ay mapanggising kasi may actual na tao. Kanina sasabihin lang, may stat lang yan. Kumbaga, meron tayo kayong quantitative analysis. You should have a qualitative presentation. Sino sila? Sino sila? Ngayon, ang bawat angkan, meron na pong namatay. Ang sasabihin, hindi related sa vaccine death. Alam niyo pa, para makasingil sa indemnity fund sa Republic Act 11525, kailangan merong certification ng expert na related sa COVID pagkamatay. Pero sa template, kung naniniwala po yung pamilya na na-COVID at nag-positive yan, ay di positive, then namatay. Kung meron po kayo nun, napaka-convincing po sa tao nun. Kaya po ang Dengvaxia napatigil ang inoculation. Ang mga magulang nagpagawa po ng tarpaulin, may template, ito yung anak nila. Dengvaxia 1, Dengvaxia 2, Dengvaxia 3. Meron pong number lang kasi because of religious belief, ayaw nilang ilagay yung mukha. Number lang. Pero merong template. Kahit tayo mag-present ng statistic, mga PhD, masteral degree lang ang makakaintindi po niyan eh. Tayo-tayo lang din. Ang masa, ang CDE, aba, may picture, may pangalan. Ito, sila pala binakunahan. A month or days after vaccination, nag-positive, patay. Yun po. That's highly convincing. Hindi mo na kailangang magsalita.
The pictures will speak for themselves. The principle of res ipsa loquitur shall prevail. Ayan na. Yung legal causation, pasok na dyan eh. Very proximate to the time of inoculation of experimental vaccine. Sabi ng European courts, that is already a legal causation. You don't need to present a medical evidence anymore. Especially kung experimental pa ang vaccine. May mga desisyon ng Supreme Court ng US, isa, dalawa lang ang mamatay sa isang bagong gamot, magbabayad ang pharma. O lalo kung bago. Ngayon, eto na. Talo tayo. Talo ang bayan. Ako po, sinasabihan na huwag na magtrabaho, mag-resign na. I will be, it seems, penalized. At may tumawag sa akin, sususpindihin na raw ako. Sabi ko, what was the crime committed by me to be penalized? Kaya I asked them, is it a crime to be unvaccinated? What's the law mandating vaccination? Wala. Republic Act 11525 states na hindi mandatory ang COVID card, vaccine card. At sinabing eksperimento, how can you make it mandatory when it is still experimental in character? Do I need to be a doctor to explain it? Lagi sinasabi, hindi ka doktor, wala kang pakialam, makinig ka sa siyensya. Wow! Science? Sinong hindi nag-aaral ng science? Lahat tayo nag-aaral ng science. Grade 1 pa lang, may science subject na tayo. Do I need to be a medical practitioner to understand side effects, serious side effects? Huh? And in any drug, to be prudent enough and not to be negligent, you should foresee the adverse effect and you should be ready to counteract the side effect. Eh kung di ka ready to counteract, that's negligence. Yan pong opinion ni Dr. Nelia Maramba nung i-present ko sa court from UP, the famous pharmacologist, toxicologist ng UP Manila. Yun po yun eh. Kasi marami ng forum kayo, na, sorry po, napapanood ko kayo, pero proof is very convincing. Actual proof. Tsaka, ibaba po natin sa level ng masang Pilipino na maiintindihan tayo. At actually, may ali na. Sa Inquirer, milyon na. Naintindihan niya kayo. At nagmumura na siya. Napanood niyo ba yon? Milyon na yan.
Yes po. Yes po.
Nagtitinda siya ng balot. O, pero naintindihan. Palagay ko po, nakapag-aaral hanggang high school yon. Hindi lang nakapag-college. Eh, elementa pa rin lang. May biology na eh. Oh, meron ng subject ng sciences eh. Sabi nga nung araw ng isang expert namin, yung isang kalaban kong expert eh, si Dr. Pedro Solis eh. Iba raw ang heart muscle sa voluntary muscle.
Sabi ng expert kong pathologist, si Dr. Felix Marcelo, magkaiba ng form pero pareho ng chemical composition. Kaya kung nakuha ng NBI medical legal ay heart muscle, kahit walang skeletal muscle yung kapatid mo, okay na yon. Kaya po nanalo kami. Kasi ikaw, lilituhin ka eh. Ibang doktor, eh, nililito yung layman eh. Eh, nakita ko yung anatomy book ng kapatid ko ng doktor na nag-graduate sa UP Manila at saka sa UERM. Eh pareho nga. Bagaman yung isa ay gaganon-ganon, no? Kahit hindi mo pa ganonin, gumaganon yung puso. O yung isa naman, kailangan para gumalaw, igaganon mo. Ito daw kumuha dapat ng muscle. Eh sa puntong yon, para ma-prove yung malignant hyperthermia. Ang masa, abutin nyo. Kasi, kaya ang mga intelihente, ang mga intellectuals gaya po nyo, nasa upper level tayo. Kaya natin abutin yung mga technical terms. Pero yung, kaya pong ginagawa namin, tinatagalog ko. At sabihin, hindi ako marunong mag-English. Ibinababa ko po sa level para may madaling maintindihan. Kaya ang sabi po ng taong bayan, mahirap bang intindihin ang explanation ni Chief Acosta? Hindi mo kailangan maging lawyer para maintindihan mo si Chief Acosta. Pinapaliwanag po natin ang batas sa abot, kaalaman ng layman. Yun po yun. Suggestion lang po, public ito, nasa Facebook Live ko po ito, inadapt ko po ang inyong ano, at marami po nakakapakinig. Anyway, yung pong template ng Dengvaxia victims, dead victims, na ginawa ng mga magulang, nakapublic din po yon sa aming Facebook account. Ayan, nakikita niyo po sa mga forum, Ivermectin forum, mga chat group, ibang bansa may template ng mga deaths talaga, may picture pa nila. With the permit of the families. Lamang kailangan may paalam, gusto nila. At gustong-gusto po nila yan. Lalo kung gusto nila ng hustisya. Lalo dito, ano na ang hustisya? Hustisya para sa susunod na biktima. Dahil wala tayong maidemanda dito eh. Unless manali pa itong provision na ito na walang liability ang pharma na nag-eksperimento. Sir, evidence po yung pictures.
Apa.
Yung isang media na may picture siya na nakapabakuna siya, tapos may picture siya na thereafter nag-positive, namatay. May nag-post po nun eh. Evidence po.
Oh, ang sinasabi kasi po ng mga doktor na nakausap namin, sinasabi palagi, eh, no, that's not evidence. You have to have, ang haba-haba po ng ano, ang dami-daming nire-require na para
Mga judges natin, they are also layman like us. Ang judges po, they are not naive with medical malpractice. Nag-aral din po.
The population statistics is evidence.
Whether they like it or not. Professor Tanya had a question or a comment, Prof?
Yes, Chief Acosta. Ma'am, ikwento ko lang po. So we have people all over the country who are so inspired and energized po by your being here today. Kasi po sa totoo lang, marami pong gustong lumaban pero natatakot kasi feeling nila wala hong abogadong tumatayo. Yung mga kasama po natin, like halimbawa sa Iloilo, sa Cebu, nagkukumahog po na maghanap ng abogado kasi yung mga abogado for some reason tahimik po, ayaw kumilos. So yung itatanong ko po sa inyo, ma'am, is Paano po pwedeng tumulong ang PAO sa mga kasama ho natin? Kasi handa pong lumaban yung mga tao kung alam nila na may abogadong ano po, parang sasalo sa kanila or maninindigan kasama nila.
Ang maganda yung tanong nyo. Inalerto na po namin ang buong pwersa ng PAO, ang ating 2,500 lawyers. In the event tanggalin sa trabaho, demand letter sa company na ibalik for being violative yung kanilang dismissal against Republic Act 11525, which does not mandate mandatory vaccination. So, ang punto doon, iba po nakabalik na. Kaya sa Calamba. Ayan. Ngayon, pag merong di pinasakay hinuli, tawag sa PAO, pupuntahan ng PAO para palayain. Nangyari na nga dito sa Quezon City. And then, yung mga tao na ayaw talagang magpabakuna, eh, huwag magpabakuna kung ayaw nila. Kung gusto, hayaan natin. Democratic society yan. Mahirap naman yung iba, inaaway pa tayo, sinisiraan pa tayo eh. Pro-vaccine sila eh. May media ngang nagtanong sa akin, ginagamit ko daw ba sa publisidad itong pagtulong ko sa mga biktima o sa mga non-vaccinated. Kaya nga sinagot ko, hindi ko na kailangan magpasikat. So sa puntong yan, alertado na po ang buong kapuluan. At nakamonitor po ngayon ang ating mga direktor dito sa ating live na ito, nasa FB Live ko po. Kaya makakaasa po ang mamamayang Pilipino na kung ano po ang batas. Ulitin ko po, hindi kalaban ng Pilipino ang presidente. Ang presidente, abogado siya. Nirely lang po siya sa kanyang health consultants. Yung ina-advise sa kanya, vaccination, na experimental, ang makatatapos ng pandemya, eh hanggang doon siguro ang kanyang information. Pero, sino po ba ang dapat na managot dito at talagang manindigan kung anong tama? Yung mga health advisors. Sana po makonsensya sila. Nangyari na sa Dengvaxia eh. Ba't nila uulitin? My God, pati mga bata, tuturukan na. Di ba sila nakukonsensya? Without screening, contract of adhesion, unilaterally, tuturok mo. Tapos wala silang ginagawa. Ayan, inumpisa nila. Araw-araw akong inaaway nila. Ako na yung naging object nila pang-divert ng attention doon sa pagiging experimental nature ng COVID vaccination. My God, wala na silang takot sa Diyos.